Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, may tanong dito si si ah, Iya, si Brother Iya one seven one seven. Sabi niya, uh, "Salam Ustad, <clears throat> P N P po ako. May loan sa A F P, ano to, S L A o S L I, riba din ba?" Okay, pangkalahatan po, kapag sa Pilipinas po, lahat po ng empleyado dyan na mga naglo-loan ay hindi na po talaga nakakaiwas sa riba. Hindi lang po P N P. P N P, A F P, teachers, uh, doctors, o anumang empleyado po ng government ay hindi po sila nakakaiwas po sa riba. Basta pa uutang po tayo sa gobyerno ng Pilipinas o maglo-loan po ang mga government uh, employees po ay hindi na po talaga maiwasan na yan po ay riba. Kaya naman, ang pag-utang po sa o paglo-loan po sa gobyerno o ng mga empleyado po ng Pilipinas ay one hundred percent po na yan po ay riba. Kaya naman po, haram po ang mag-loan. Pinahihintulutan lang po yan kapag ka-emergency. Halimbawa, may buhay na ililigtas sa ospital o kaya ay kailangan, kailangan gamitin yung pera para sa emergency na pangangailangan. So dito lang po pinahihintulutan. Pero kung wala po mabigat na dahilan, bawal pong mag-loan sa Pilipinas po o anumang ahensya ng gobyerno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.